Das.
Pisi dagdag to. Di na mag pulan og dugdong. Di ko ano po ipanghandag ko. Ahong pun ani. May baw ag pilang kilo.
Mahal mahal ang baka. Dara ka doon na bligya ano na.
Anak kaduna kay wa may laing mo kuan.
Ana, dito sa kuan layo man.
Kadto at tumpong sugod.
Hmm. Mahal mahal dito.
Lagurason mo nimo dugay man ma uga maayo man ni kay pwede ra mag-ihawin mo.
Ay, nagura ng Abril na na ba iting huwaw.
Oh, init.
Hmm.
Kini di madaog.
Ay, mga pila ka buwan ng mga dagko-dagko na mo. Abot nag di na hindi na motuig ba?
Kini ang kuan.
Ay, mga dagko da.
Apit mo tulo.
Tulo ka buwan.
Oh, duha ka pen.
Ah, mataksi na po na.
Oh, mataksi na ning dagko.
Kanila, mabungaha ila mabungaha da.
Oh.
Ay, madyo ng ano bang igo ba mo ong-ong ng bunga taksi
Nindot ang igo pa mo.
ong-ong.
Oh, hindi pag ang ang kay matilo din mo.
Kay mo mo gawas ng bunga di naman mako ano.
Wa na, dagko na ko ang iya.
Daghan ang kuan bigla.
Ay isa kuan kaduhan kung lagura sa kini ang tingan.
Hmm, ang dami oh. Baka.